14, 16 years na naging bridesmaid si Jodi Sta. Maria. You were just in the wings, waiting for your moment. Let's talk about those years na nag-aantay ka. Mga years na marami kang rejections, mga years na sa palagay ko hindi ka masyado napapansin. Kumusta yung mga taon na yun?
At first, Tito Boy, noong 1998, nilaunch po kami sa ASAP. Masaya na ako eh, na nakita ko sa TV. Kasi di ba kapag bata ka, yun lang naman ang gusto mo eh. Makita ka sa TV, makita ka ng mga kaklase mo, makita ka ng mga kapitbahay. So, yun lang talaga yung goal. Pero po, habang tumatagal, siguro mas lumalaki yung pangarap. Dun sa pagiging visible lang sa TV, pinangarap ko na magkaroon ng regular show. And then after na magkaroon ng regular show, pinangarap kong mag-star sa isang pelikula. And then pagkatapos nun, maka-work ang mga direktor, iba't ibang direktor. And then, syempre po pinangarap ko rin naman talaga, Tito Boy, na sumikat.
Hindi ka nainip?
2005, binibuild up po ako ng Star Magic and ABS-CBN para po maging leading lady. Kasi po I was doing support for how many years. But then during that time, I chose love. So, nagbabay po ako sa Pilipinas at nagpakasal po ako sa Amerika. So, a year later, bumalik po ako ng Philippines. And then, I told one of the BUH na pwede ko bang mabalikan kung ano yung mga proyekto na nakalaan, na naiwanan ko. And then I remember this person telling me, "Jodi, it doesn't work that way. You have to reestablish yourself." So from 2006 to 2012, I waited. Kumbaga, nagtrabaho lang po ako nagtrabaho. And during that time, I'd say na masaya po ako kasi may work. But then, I was also waiting kung kailan darating yung time ko. Gaano ba katagal yung re-establishing ng sarili?
Yung mga panahon na yun, yun yung naalala ko. 2006, 7, pag wala ho akong guest sa aking morning show, si Jodi at saka si 30 ang aking guest, <laughs> naglalakad kami, nagkukwentuhan. That, I think, started a beautiful friendship that started on air. At pinanood talaga kita because before that, nakikita kita sa tabing ilog, patakbo-takbo. <laughs> Because the studios of The Buzz and Tabing Ilog halos magkatabi.
Apo.
So, without you guys knowing, napapanood ko kayo. Pero, Jodi, hindi dumating yung pagkakataon na ayoko na. Hindi ka bumigay. Hindi ka bumitaw.
Hindi po, Tito Boy, because Wala po akong choice kundi magpatuloy.
Wala kang choice dahil?
Because during that time, single mother po ako. I needed to survive. Kailangan po para sa amin ang anak ko.